Si Pancho Villa ang kauna-unahang Asyano na nanalo ng World Championship sa Flyweight Division matapos patumbahin at talunin si Jimmy Mighty Atom Wilde mula sa Wales noong June nineteen twenty-three. Pero sino nga ba si Pancho Villa? Ano ang istorya tungkol sa kanya? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Francisco Guilledo o mas kilala sa tawag na Pancho Villa ay sinilang sa Negros Occidental noong August one, nineteen oh one. Bago maging isang professional boxer, nagsilbi muna si Villa bilang handyman ng isang boksingerong si Francisco Villa. Kalaunay sinama ni Francisco si Pancho sa mga lakad nito hanggang sa una itong isabak sa professional boxing sa edad na seventeen. Noong June eighteen, nineteen twenty-three sa harap ng higit twenty thousand fans sa New York Polo Grounds Stadium, ipinatumba ng dalawampu't dalawang taong gulang na si Pancho Villa ang British boxer na si Jimmy Wilde para sa isang world match sa flyweight division. May one hundred thirty-one wins at tatlong talo sa buong karera. Si Wilde ay isa noon sa pinakamahusay na boksingero sa mundo. Nagretiro sa boxing si Wilde makaraan ang naging laban at pagkatalo kay Pancho Villa. Ang pagkapanalo ni Pancho Villa ay ang kauna-unahan sa Asia na may nanalo ng isang World Boxing Championship. Matapos ang pagkapanalo, masayang sinalubong si Pancho Villa sa kanyang pagbabalik sa bansa noong nineteen twenty-four. Inimbitahan pa nga siya sa Malacanang. Ang huling laban ni Pancho Villa ay naganap noong July four, nineteen twenty-five, katunggali si Jimmy McLarnin. Bago ang kanyang laban, sumailalim muna si Villa sa isang tooth extraction. Sa kabila ng babala ng doktor, itinuloy ni Villa ang laban kay McLarnin. Sa huli, nabigo si Villa. Muling sumilalim sa tooth extraction si Villa ng sumunod na araw. Natuklasan ng mga doktor na mayroon siyang impeksyon sa lalamunan at ang impeksyong ito ang kumitil sa kanyang buhay sa edad na twenty-three noong July fourteen, nineteen twenty-five. Si Villa ay napasama sa International Boxing Hall of Fame noong nineteen sixty-one. Ang Hall of Fame na ito ay kinabibilangan din ng mga alamat na sina Gabriel Flash Elorde at Manny Pacquiao. Bilang pagkilala kay Pancho Villa, isang historical marker ang inilagak sa kanyang puntod sa Maynila North Cemetery ng National Historical Institute. Sa paglipas ng panahon, marami na ang sumunod sa yapak ni Pancho Villa na naging kilala at nagkampiyon sa larangan ng boxing. Kung tutuusin, isang Pilipino ang isa sa pinaniniwalaang GOAT o greatest of all time ng boxing. Walang iba kundi si Manny Pacquiao, ang natatanging eighth Division World Champion. At may hawak ng most consecutive boxing world title victory in different division at pinakamatandang welterweight champion sa kasaysayan.